Sa video na to, ipapakita ko sa inyo kung paano ba niluluto or inihahanda ang isang Indian food. Ano yung madalas na kasama dito. Ito naman ay bhakri. Ang bhakri ay isang flatbread na gawa sa jowar. Ang texture ng bhakri ay pwedeng malambot or matigas. At ganito nga siya lutuin. Ganito sila maghanda ng chapati, roti or bhakri or anumang uri ng Indian bread na wala siyang walang yeast or pampaalsa. At alam ko na rin itong gawin. Madali lang naman kapag sanay ka na talaga. Sa mga restaurant, nakikita mo yung mga gumagawa nito.
This is our lunch. This is like looks like sticky rice.
Rice.
And what do you call this?
Mm. Maswadi.
Mashabadi.
I'll ask him how to eat.
This is rasam and dal.
This is rasa. Rasa. And curry.
Rasa and dal. Yes, curry.
Not
Curry. It's yummy. What do you call this?
Bhakri.
Bhakri. And this methi.
Mm. Mm.
O, ganito kumain ng onion. Nilalagyan mo siya ng lemon. Ganyan.
Very hot.
Mm. Done.
Ang tawag naman natin dito ay dosa. Ito ay isang South Indian cuisine made from a fermented batter of ground black gram and rice. Kapag ito ay sinerve ay laging mainit, mainit na may kasamang chutney na gawa sa coconut and sambar, a lentil-based vegetable stew. At mas gusto ko ang lasa ng dosa kapag ito ay mayroong ghee.
So, different kind. So, ito yung flat, ito yung cup, and this is the tandoor. Okay. I think that is cooked already. Okay. Wow. Yeah. Right there. Too many. Oh. Yeah. So, ito yung breakfast namin. Ito yung chutney uh, made of coconut. Ito yung sambar na kasama sa gulay. Then, puto. Eh, this is donut, no? Then, puto.
Vada.
Ayan. Ito yung typical na breakfast dito sa India. Yummy. And my coffee. So, then ay masala dosa, no?
Mm.
So, ang nasa loob nun ay potato, onion.
Ayan. Isang breakfast ay masala dosa. Meron siyang filling. Potato, no? Potato, some chilies, onions, and everything.
Pancake.
It's like a pancake. Bakery. And that one is already cooked. Yeah. Very nice. You're making bakery for lunch. Nice. There. Ito ay luto na. Soft. Mm. Ayan. Okay, tapos lalagyan para maging soft. Ito naman yung mga dals nila. Ayan. May peanut. Ito yung mga lahat ng dals nila. Chana dal, lahat yan. Ito yung iluluto nila na parang pinakasabaw nila. Ayan, sabudana. Ito yung parang sago sa atin. Ayan, sugar, peanuts. This is a black dal, no? Black dal. Ayan. Naka-arrange lahat sila. Ito yung parang kusina nila. Tingnan mo, stainless yan. Meron silang popper.
Papad.
<laughs> Popper. Lunch namin. Ito yung pinakasabaw nila, dal. May potato kami. And what do you call this, baby?
Wal.
Val.
Paute. Pauta.
Val. And this is yung pinaka-rice ni nila.
Pauta.
Uh, what is your name again?
Bhakri.
Bakri. Ako magra-rice ako. So, see, yummy. Yan. And meron silang chutney. Ay, no.
Take your phone. That is.
Mango pickle. Nakalimutan ko. So, this is a simple food dito sa homestay.
Hmm.
Ito yung plate ko, guys. So, meron na akong mango pickle, yung sangli, yung dal, yung potato, and then val and rice. My husband is enjoying.